Hi Kacebuana, sa video na to, isi-share ko sa iyo ang naging experience ko ulit dito sa Cebuana Lhuillier, kung saan gumamit po ulit ako ng eCebuana app para magpadala ng pera sa aking mga magulang na nasa probinsya. Nakalagay yung pera ko sa savings account ko. Tapos po, ito po ay pinadala ko using branch pick-up po. So, kagaya ng nangyari nung nakaraan, ay wala pong nag-appear na control number. Pero this time, mas mabilis ko siyang na-resolve kumpara doon sa una kong experience kung saan it took at least more than a week bago siya na-resolve. Kaya isi-share ko ang experience ko na yan sa video na to, lalong-lalo na doon sa mga naka-experience ng same na situation. Nababasa ko almost every day na may mga comments ako natatanggap tungkol sa pagkawala ng pera nila, yung iba nasa ibang bansa pa, so hirap silang pumunta sa branch and all that. So, kung interesado ka sa video na to for awareness or kung biktima ka rin ng ganitong klase ng um, pangyayari, make sure to watch the video until the end po. Alright, so nung November eleven po ay nagpadala po ako ng pera sa mga magulang ko worth four thousand pesos. And ang ginawa ko ay in-screen record ko na po talaga yung screen ko dahil ayoko na mangyari yung nangyari before, yung parang nagkaroon na ako ng phobia. So every time na magkakaroon ako ng transaction sa Cebuana, ini-screen record ko siya para may ebidensya ako just in case mag-fail siya. So hindi ako nagkamali, at that time, nag-fail nga siya. Ibig sabihin, nawala na yung four thousand pesos ko dun sa savings account ko, yet walang control number na nag-appear. So, ang ginawa ko, hindi ako nakapunta that day sa Cebuana branch mismo and hindi rin ako nakapag-email right away sa, Ceb- sa Cebuana Care. So, ang ginawa ko the following day, pumunta mismo ako sa Cebuana branch at nireport ko po yung pangyayari. Sinabi ko sa kanila na it already happened twice and sobrang swerte ko, I guess, doon sa employee na naka, uh, pag-assist sa akin dahil nag-email talaga siya. Ang sabi niya sa akin, mag-email ako ma'am sa branch tapos i-update kita agad kapag nag-reply na sila. So, binigay ko sa kanya yung aking valid I D, nanghingi siya ng valid I D, and also, tiningnan niya rin sa cellphone ko yung transaction as proof nga. So, ayun, nag-email na siya. Napansin ko talaga na nag-e-email talaga siya dahil naririnig ko na nagta-type yung keyboard niya, and it took him about five minutes to go back to me to give me an update. Tapos, nagbigay pa siya sa akin ng assurance na sabi niya, within this day, today, kung matanggap namin yung, um, control number, iti-text ko na lang sa'yo. Sa'yo, sabi niya sa akin. Kinuha niya yung cellphone number ko, so pina, uh, pinasulat niya sa akin yung cellphone number ko. So, naging kalmada ko dati, um, naging actually approachable din yung guard na nandoon. So, tas yung main reason ko kung bakit gusto ko matanggap agad yung control number, sinabi ko na kailangan po ng parents ko yung money dahil binagyo sila. As you may know, di ba, na bagyo yung ating, uh, bansa, especially yung Bicol region, nung Typhoon Oman. Kaya yung naging reason, sabi ko, kailangan, kailangan yung money. Kaya siguro nag-act sila urgently. So I think one thing na you can also do is to tell them na you badly need the money dahil victim kayo ng typhoon. Umalis na ako nun sa branch, tapos pagdating ng four P M, nakatanggap na ako ng text coming from that person. I think his name is Eman or Eman kasi kinuha ko yung pangalan niya kasi hindi ko masyado narinig. So, yun, nag-text siya, tapos nandun nga yung control number. If you remember, yung una kong experience dito, hindi nila binibigay yung control number sa text. Ang ginagawa nila is, papupuntahin ka ulit sa branch, padadalhin ka ulit ng valid I D, tapos dun pa lang nila ibibigay yung control number. Pero since second time na nangyari sa akin ito, um, I, I think nagkaroon na sila ng tiwala kasi sabi niya, meron kaming valid I D dito, tapos nagpunta na ako personally to report, diba? So what's the point pa? Papupuntahin ulit ako. Kasi sabi niya, pwede ka po bang dumaan dito mamaya? Sabi ko, hindi po, galing po ako ng work at may pasok ako tonight. You know, panggabi. Sabi ko, okay lang ba na kapatid ko na lang yung kumuha ng control number? So sabi niya, yun, sige, sige, text message na lang instead na pumunta ka dito sa branch para kunin yung control number. So ibig sabihin, nawala yung pera ko noong November eleven, tapos November twelve, four P M, ay doon ko na nakuha yung control number at napadala yung, um, control number nga sa parents ko para maklaim na nila yung four thousand pesos. So, may mga nababasa akong comments na nawala din yung pera nila, exact same, same situation as me. Tapos may nabasa ako doon na nagpanotaryo pa sila, like nagsulat sila tapos nagpanotaryo pa. I don't think na you have to go through that process. Doon ko rin na-realize na hindi pala pare-parehas yung process nila per branch. So, shout out doon sa Cebuana branch dito sa Quezon Avenue, dito sa Quezon City. Alam ko na maraming branches nung ano, diba, yung Cebuana Lhuillier. Hindi ko alam kung same-same ba yung process, pero that's what I did. I reported it sa mismong branch. Tapos sila yung nag-email on my behalf. And syempre, that same day also, after ko i-report yung pangyayari, nag-email din ako sa Cebuana Cares and hindi sila <laughs> nag-reply that day. Nag-reply sila, I think November thirteen na, pero nag-reply ako na resolved na yung issue, hindi ko na kailangan ng tulong. So, ayun, ang problem dito sa Cebuana is nagiging recurring na siya or paulit-ulit na lang siyang nangyayari. And kaya nga tayo gumagamit ng Cebuana app para nga convenient at less hassle, diba? Pero parang nagiging hassle siya dahil kailangan mo pang pumunta sa branch at mag-submit ng kung ano-anong detalye, diba? Kaya ayun, lesson learned, dapat lahat ng mga, um, transactions ninyo, i-record ninyo for reference at proof na rin. And at the same time, go to the branch to report it immediately and also bring valid I D and i-email nyo na rin yung Cebuana Cares para alin man sa dalawa yung mauna, at least mariresolve agad yung problema. And if you're going to ask me bakit I keep on, you know, um, sending money using a Cebuana app despite the experience that I had previously, yun lang kasi yung familiar na, um, banking institution ng parents ko. So, they're in their fifty, late fifties, gano'n. So, hindi na sila gano'n ka-techie.
And also, after kasi nung experience ko nung September, ay nakapagpadala naman ako ng tatlong beses pa, actually. Tapos, after nung tatlong beses, pang-apat na beses na magpapadala ako, doon na nagka-problema ulit. Kaya, masasabi ko na hindi rin talaga super duper reliable yung Cebuana mula nung nag-update. Kaya naiintindihan ko yung hinaing ng ibang Cebuana users out there. So, diba, if you prefer to, you know, transact somewhere else, then feel free to do so para iwas hassle and syempre para may peace of mind rin. Yun lang po. Have a nice day. Bye!